Ah, ginubles mo?
Pag mamaya, pag natanggal yan.
Ah,
Hindi naman nag-iisa yan. Yung stapler ko galing Bicol, naroon pa rin.
Dapat ipagbawal na ang stapler sa buong Pilipinas. Nakakabutas.
Ito na.
Kaya, bilang ng buhok mo yung alam ko. Ano yung hihilingin eh, hindi ko kaya bigay sa'yo.
<laughs>
Magsabi ka.
Mukha na naman liliw yun.
May pila sa ano.
Liliw ba?
Hindi, pila, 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 pila.
Liliw ba? Di ba dito lang sa pila lang liliw?
Kaya ang hangganan daw nila sa buong barangay Muhon eh. Dahil sa pila, pag lakbang mo lang siya, liliw na.
Pero baka matagalan tayo doon. May pila dun eh.
Oo, eh, senior naman kami siya.
Ah, senior. Ah, nga pala, dalawa pa kayo.
Hindi tayo, kaya dito, maliligo.
Mabilis tayo doon.
Ay, ano,
Ah, bungad pa lang, pila na eh. Kaso senior daw sila eh. Mabilis din. Hindi na tayo pipila doon. Ganda ng... Ha? <laughs> McDo ride. Lamon ride.
Wala na.
Tara, tara.
Sala, parang ano na dito, alas 6 na ng gabi.
5:30 na. Ano to? 5:30 na.
December na nga pala.
Gagabihin tayo.
Kaya tayo kulimlim na. December na nga pala, galing nga ang panahon na.
Oo. Oo, oo.
Doon tayo ikot. Doon. Ito, oh.
Mcdo ride. Pinakamahirap na ride. Isa sa pinakamabigat na ride to. Kakain tayo kakain.
Kami kakain.
Ito yung
McDo ride.
Malayo pa ba tayo sa Bicol?
Malayo pa.
At least nakasama rin si Kuya Rudy sa Bicol. Lapit na pala tayo. Punta rin yung kinainan. Bakdo rin yung kinainan natin.
Oo, sabi ko, McDo rin yung kinainan natin eh.
Ay!
Hindi, saan tayo kinakain natin sa...
Hindi.
Chowking yun eh.
Ay, ingat ka. Paglabas mo, may libre kang bihon ulit dyan.
Chowking yun eh, Chowking.
Chowking muna eh.
Oo, kasi hindi rin lang kape. Kaya nagpapabili puta.